Guys, welcome back to my channel. Hi guys! Maayong adlaw kaninyong tanan, guys. Welcome or welcome back here diri sa ating YouTube channel. So it's been a while, guys, na hindi na po ako nakapag-upload ng video. Patawarin niyo po ako, guys. Dahil po, guys, ay wala na po akong oras, no? Ngayon lang guys, ang araw ngayon ay Domingo. Magsimba po tayo, guys. Nasa Undawi na kami mag-asawa magsimba. Yung anak namin hindi nakasama kasi eh, yung mga teenager, guys, parang ayaw na nila magsimba. So, kami na lang dalawa mag-asawa magsimba, guys. Salamat sa Ginoo nga nakadiop na po kog sa Domingo. So, magsimba magsimba mi. Kami lang duha mag-asawa kami sama na ko siya. Unya guys, kumusta naman ang tanan diri? Sus, Ginoo ko, pasaylo ako ninyo, guys, wala na jud ko'y vlog tungod kay sobra kay kabisi ang kinabuhi nako, guys. Ana, sobra kayong hectic ang ating schedule kay wala na ako naka-film-film sa gawa. So karon Domingo, guys, ang akong plano mo human og simba, magdecorate tingali ta para sa Easter. So kay hapit na pod ang Easter, guys, kuan na siya mga April nga anang Abril, tibuok Abril nga na kuan siya, mo nay ano kanang Easter sa ato, no. Unya, mega love shout out sa tanan, guys, ating mga new subscribers, mega mega love shout out sa inyong tanan. Kanang gusto ko mag super thank you sa aking igagaw, no, nga naa sa Cebu City, mega shout out. Unya, sa katong nag-sponsor, guys, sa kuan sa pa-birthday dito sa Toledo City, Cebu. Thank you, thank you so much. Di pud magpa-mention. Salamat kaayo, na enjoy taon ang akong mga pamilya. Thank you kaayo. Unya guys, padulong na ko sa trabaho, trabahoan, padulong na mi sa simbahan. So, ipakita na lang nako sa inyo, guys, ang atong mga sa kapanahon karon. Medyo tugnaw pero kuan kanang maganda ang panahon pero malamig. So ipakita ko na lang sa inyo, guys, ang ating mga madaanan na mga guys, ang atiyang ato ang kapaligiran karong adlaw, guys. Domingo diri sa US. Unya natay tay mga musimba tano. Nice kaayo makita ninyo, guys, ang ating mga kapaligiran. So yan siya, guys. Again, once again, tayo-tayo lang ang nasa karsada tungod kay Domingo karon, wala masyadong traffic tungod dahil ay ang mga tao nasa bahay lang nagpapahinga kasi bukas trabaho na naman. So kumusta ang tanan, guys? Hinaot nga naa mo sa maayong kondisyon sa panglawas. Ako guys, okay ra kayo ko.
Okay ra ko sa tanang nag-PM sa ako, I'm okay. Okay ra ko, guys. Trabaho, laban pa rin tayo sa kinabuhi, guys, kasi mayroon tayo mga first priority. So, ganun lang talaga, guys. Ako, parati lang po ako nagtrabaho, guys. So, malapit lang kami doon sa church namin dito, mga 5 minutes to 7 minutes away. So, ganun. Dako kong pasalamat sa Ginoo, guys, nga makasimba in taon ko, kanang talagsa ra pud ko, guys, nga maka-day off og Sunday. Unya, mas lahi ra gid, guys, nga mosimba ka og kanang Domingo gyud nga mo ginay gilaan ni Lord nga kanang adlaw. Pwede ra man gihapon, guys, og Sabado, any day, basta gusto lang ka mosulod og simbahan, pero mas kuan jud og Sunday kay mo man gyud na kuan ni kanang gilaan ni Lord ba. Sus guys, grabe ang trabaho nako, guys. Nya, nagkuan po ko, guys, pag-ampo po nato ang ating nation, ang ating bayan sa Philippines. Nakakuan ko mga balita diri, guys, updated man ko diri sa mga balita diri sa US, bisan tuog layo tanong nya. Kuan kanang atong iampo nga hinaot ang ato ang ex-president makuan, ma-okay siya, no. Kanang ma-okay siya, okay ra siya didto. Inana unya sa gimension ni Ma'am Sara, ni Sara sa ating VP ninyo nga mag-move on na mo. Kay mura man gihapon mag-away ra man gihapon mo niya, tuag gihapon siya dadto. Sakto jud na nga mag-move on na ta. So, mo to, guys, hapit na ko diri naabot sa simbahan. Ang gamay na lay kulang. Abot na ta kay alas 11 man ang misa. Alas 11 ang misa diri. So, may na lang iniguli po namo man. Pod nato maniudto. Yan ang pamilya. Basta guys, basta magsimba ko, guys, basta magdomingo, guys, makadiop gani ko. Pasalamat jud ko sa Ginoo kay tagaan tag adlaw nga makagahintag usa duha ka oras nga na 1.5 hour nga makasulod ta og simbahan. Sobrang salamat kay sa inyong tanan, guys. Sobrang thank you kaayo. Diri sa nanami diri sa St. Peter Church. As always, mauna siya nga ang among simbahan diri. Una siya, guys, ang among simbahan diri. St. Peter Church. So nandito na tayo sa St. Peter Church, guys. So ayan ang among simbahan diri, guys. So Abot na ta. Diri na ta. So ayan guys, magkita na lang ta unya puhon sa paghumagmisa kay di man ta maka-vlog-vlog sa sulod. Salamat kay sa inyong pagtan-aw. So, hi guys. So tapos na po ang misa, guys. Ang oras ay alas 12 gyud in punto. So ganito po yan guys, 1 hour po ang misa. Tapos naman guys, pauwi na kami mag-asawa kasi magbili pa kami guys ng pagkain na lang kasi hindi man tayo nakaluto, no. So magpunta kami guys sa Zang, magbili ako ng kuan ng sabaw kasi malamig guys. So maganda guys, magaan sa feeling pag nakapunta tayo sa simbahan. Sa akin lang din yan guys ha, para sa akin. So ayan guys, tapos na po ang kuan. So magbili na lang tayo ng lunch. Traffic pa masyado guys. Ito yung ano guys, oh, matraffic masyado. Traffic pa masyado karon. Kay kagagaling lang ka lalabas lang sa church. So, ayan guys, padulong na ko magbili ng pagkain guys. So ito yung madadaanan natin guys na mga lugar-lugar. Actually guys, gustong gusto ko yun sa restaurant dahil ano maganda siya guys kasi masarap yung kanilang egg drop soup. Masarap. Tapos naman guys, hindi na nakapagluto dahil syempre ang oras ay alas 12 na. So mag-order na lang tayo guys. At saka okay lang man din yan. I-treat din natin yung ating sarili sa sabaw. Masarap yung sabaw guys. Sa pagkain syempre. So kumusta na ang tanan guys? Ako karong adlaw guys, ako ay nakasimba. Dakong salamat sa Ginoo. Dayon kuan. At saka guys, kasi straight na pud ang week. Trabaho na po tayo guys. Sobrang thank you guys sa inyong lahat guys sa inyong pagsuporta sa ating channel. Padayon lang gihapon ko upload og video guys kasi para ayaw kong ma ano yung channel ko guys. Kahit na walang manood, okay lang po. Wala pong problema. So salamat kayo guys. Thank you guys sa inyo. Malapit na ako sa restaurant. So malapit na tayo guys sa restaurant. Na tayo guys sa restaurant. So dyan ang mga building dyan. Dyan ang restaurant. So punta tayo dyan sa Zang. Zang Restaurant. So kung makita ninyo yun dyan guys. Ito yung Target. Ito yung Zang. Ayan.
Ito yung Zang, guys. Ayan, Zang Restaurant.
A lot of people here. Something going on here, I think.
It's a very, very good food. There's an event here. So, yeah, yan guys. Punta na tayo. So, yan guys. Nakabili na po kami ng pagkain. Ito po siya, guys. So, ayan. Ayan, nakabili na kami ng pagkain, guys. Uwi na kami kasi maniudto na ta, no? Hay, nadugay po dito sa restaurant, guys. Kay daghan po ang ning order. Basta lagi nga ning mga Sunday, guys, nga nawa na'y oras mag kuan, mag luto. So, sobrang thank you guys sa inyo, guys. Pauwi na tayo. So, ito yung madaanan natin ng mga lugar-lugar, guys. Padulong sa aming bahay. Salamat kay sa inyong tanan, guys. Sobrang salamat kaayo. Sobrang thank you. So, nandito na kami sa bahay, guys. I-end ko na po itong aking vlog and we hope to catch you all na lang po sa ating next vlog. Bye-bye, guys. Amping kayo kanunay. I love you. Love you guys. Bye guys. Thank you so much for watching. And have a blessed day. Bye-bye.